Isang ordinaryong araw sa Calayan, Cagayan. Mainit ang sikat ng araw, tahimik ang paligid. Sa isla na malayo sa mga mata ng Maynila, ang buhay ay umiikot lang sa dagat, sakahan, at mga tahanan na binubuo ng simpleng pamumuhay. Pero sa gitna ng katahimikan, isang hindi pangkaraniwang tanawin ang sumira sa araw ng ilang residente. Mga helicopter na lumilipad ng mababa, mga sundalong mabilis bumaba mula sa ere, armas sa kamay, at isang paliparan na unti-unting isinailalim sa kontrol.
JPMRC Exercise Philippines is a key part of the Salaknib Phase 2. The JPMRC is a realization of our shared belief in the importance of sustained bilateral training, and this exercise deepens our combined readiness and strengthens our cooperation as allies.
Ito ang tinatawag nilang air assault at airport seizure. Hindi para sa totoong labanan, kundi bahagi ng Salaknib Military Exercise, isang taunang joint exercise ng mga tropang Pilipino at Amerikano. Isinasagawa ito upang palakasin ang koordinasyon, kahandaan, at kakayahang militar ng Pilipinas, lalo na sa panahon ng lumalalang tensyon sa rehiyon ng Indo-Pacific. Ang tanong, para saan ito at para kanino? Sa mga mata ng militar, ang sagot ay malinaw. Ito ay paghahanda. Isa itong simulasyon, isang senaryong hindi imposible sa kasalukuyang sitwasyon, na maaaring may dayuhang puwersa na magtangkang sakupin o kontrolin ang isang mahalagang pasilidad sa loob ng teritoryo ng Pilipinas. Sa mga mata ng ilan, ito ay pagpapakita ng lakas. Pero sa mata ng iba, lalo na ng mga lokal na komunidad, ito ay gulat, tanong, at minsan ay takot. Sapagkat hindi araw-araw ay may ganitong eksenang bumabagabag sa kanilang tahimik na buhay. Ngunit habang naninimbang ang damdamin ng mga mamamayan, ang mas malalim na tanong ay lumulutang.
The training aims to enhance joint interoperability, strengthen combat readiness, and improve tactical proficiency through realistic combined operations.
Paano tayo naghahanda bilang isang bayan sa panahon na ang tensyon ay hindi na lamang espekulasyon, kundi isang posibilidad? Ang Salaknib, kasama ng iba pang bilateral exercises tulad ng Balikatan, ay bahagi ng mas malawak na estratehiya para sa mutual defense sa pagitan ng Pilipinas at Estados Unidos. Sa papel, ito ay pagtutulungan. Sa realidad, ito ay pagkilala na hindi natin kayang harapin ang mga hamon ng nag-iisa. Sa panahon kung kailan paulit-ulit tayong nakakabalita ng harassment sa mga mangingisda sa West Philippine Sea, ng water cannon attacks, at ng panggigipit sa ating mga misyon sa Ayungin Shoal, ang tanong ay hindi na kung, kundi kailan. Kailan darating ang araw na ang ganitong pagsasanay ay kailanganin sa tunay na sitwasyon? At kung dumating ang araw na yon, handa ba tayo? Hindi lang ito tanong sa militar. Isa itong tanong sa bawat Pilipino. Handa ba tayong unawain ang kahalagahan ng seguridad?
Handa ba tayong magtanong hindi para mangutya, kundi para mas maintindihan? Handa ba tayong makialam sa diskursong ito bilang mga responsableng mamamayan? Marami ang nagtataas ng kilay kapag nakikita ang presensya ng mga dayuhang tropa. May mga nagsasabing ito'y paglapastangan sa ating soberanya, na tila tayo'y nagiging playground ng malalaking bansa. Ang Calayan ay hindi lang lokasyon. Isa itong simbolo. Simbolo ng mga lugar sa bansa na tila malayo sa sentro, pero kailangang kasama sa mga usapin ng pambansang seguridad. Dahil kapag may digmaan, hindi lang sentro ang tinatamaan, pati mga liblib, mga tahimik, mga pinakamarupok sa depensa. At dito natin nakikita ang kahalagahan ng mga pagsasanay tulad ng Salaknib. Sapagkat hindi lang ito ukol sa armas, taktika, o teknolohiya. Ito'y pagsasanay ng ugnayan, ng tiwala, ng kahandaan ng isang bansa na matagal nang tinutulak-tulak sa sarili niyang karagatan. Sa dulo, ang tanong ay hindi lang kung sino ang kakampi natin. Ang tanong ay, tayo ba mismo ay kakampi ng ating sariling bayan? O mas madali ba tayong maging kritiko kaysa maging tagapagbantay? Mahalagang tanong, mahirap sagutin. Pero kung may isang bagay na malinaw, ito ang aral ng Calayan. Kapayapaan ay hindi binibigyan ng garantiya. Ito ay pinaghahandaan. Ang air assault at airport seizure ay isang senaryong sana'y hindi kailanman maging totoo. Pero habang may posibilidad, habang may banta, habang may mga puwersang nais gawing pag-aari ang hindi kanila, kailangan nating magsanay, maghanda, at higit sa lahat, magkaisa.